Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon, may pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw. Alam nyo, ang pagpapala, ang blessing, no? Tulad po ng sinabi po ni Pastora kanina na ang pagpapala ay hindi lang pinansyal, mga ginigiliw, but the condition also of the heart. Yung may kapayapaan ka sa puso, may kapayapaan ka sa pamilya, that is only blessing, that is already blessing. Oo, pagpapala na yan na galing sa Panginoon, mga ginigiliw. Opo, napakagandang pagpapala po yan pag may kaayusan sa pamilya, walang nag-aaway, walang, wala, walang uh, maayos, may uh, pagmamahal ang mag-asawa, 'di ba? Alam mo, pag nakikita ng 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 pamilya, ng mga anak, yung pagmamahalan ng mag-asawa, mga ginigiliw, alam nyo kung ano ang ang mailalagay sa puso nila. Magkakaroon sila ng totoo at tapat na pagmamahal sa kanilang puso, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ito ay uh, patungkol po sa isang uh, nangyari po. Ito yung nangyari noong muling nabuhay ang ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya uh, bibigyan ko po ito ng tema na ano ang ginawa ng mga, ibig sabihin marami ah, ano ang ginawa ng mga nakakita at nakarinig ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus Kristo, mga ginigiliw. Ano kaya ang ginawa ng mga nakakita at nakarinig ng bago, ng magandang balitang ito na galing sa ating Panginoon? Ito yung sinasabi na magandang balita na nakasulat po sa salita ng Panginoon, ng ating Panginoong Hesukristo ay muling nabuhay. Iyon ay pag-asa para sa atin na sumasampalataya sa Kanya, mga ginigiliw, sapagkat kung, wa- kung walang muling pagkabuhay, mga ginigiliw, walang silbi ang ginagawa natin na nagkakatipon po tayo sa building na ito, sa iglesia na ito ng Panginoon, mga ginigiliw. Bakit pa tayo magkakatipon dito? Anong gawin natin? Uminom! Uminom na lang tayo, magpakasaya tayo, mga ginigiliw. Pero dahil may muling pagkabuhay, mga ginigiliw, binibigyan tayo ng pag-asa ng ating Panginoong Hesus Kristo, mga ginigiliw. Kaya meron po siyang sinabi Sa kanyang salita, sapagkat tinanggap na ninyo ang bunga ng iyong pananampalataya. Tinanggap na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya. Ang kaligtasan ng iyong buhay. Ang kaligtasan ng iyong buhay. Yun ang bunga ng pagtanggap po natin, pananampalataya po natin sa ating Panginoong Hesukristo, mga giligiliw. Iikot po yung pag-uusapan po natin sa kwento na ito, mga ginigiliw, na kung saan marami ang nakakita at nakarinig ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Pero bago po namatay ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, marami din nakakita noong binuhay ng ating Panginoong Hesukristo ang taong tatlong araw ng patay, nabubulok na tao, already in the state of decomposition, mga ginigiliw. Sino kaya ang may kayang gumawa ng mga milagro na ito, na himala na ito, na bubuya, bubuhayin mo yung naaagnas na tao? Di ba? Wala pa tayong nabalitaan na gumawa ng kamangha-manghang bagay, mga ginigiliw, na bubuhayin niya yung naaagnas ng tao. Mabaho na, lumalabas na yung mga uod sa katawan, pero ibinalik niya ang kanyang buhay, mga ginigiliw. Di ba? Maraming himalang ginawa ng ating Panginoon. Meron pa yung dadalhin na yung, yung patay sa libingan, yung nag-iisang anak ng isang uh, biyuda, mga ginigiliw, dadalhin na sa kanyang huling hantungan. Binuhay ulit ng ating Panginoong Hesukristo ang bata na ito na patay. Maraming kwento ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo na kanyang binuhay. So ibig sabihin, ang kayang gumawa namang ng mga bagay na ito, nasa kanya ang pagka-Diyos ng Diyos, mga ginigiliw. Subalit dito sa kwento na ito, kaya binigyan ko ng tema, ano ang ginawa ng mga nakakita at nakarinig ng magandang balita ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Alam nyo, yung mga lingkod ng ating Panginoong Hesukristo, yung kanyang mga disipulo, mga ginigiliw, alam nyo, nung nakita nila Ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, alam niyo ang ginagawa nila? Nagkakatipon na sila sa isang lugar. Doon na sila nagkakatipon, nagpupuri sila sa Panginoon. Alam niyo ba ang ginawa nila? Ibinenta nila ang kanilang ari-arian. Yun ang ginamit nila sa kanilang pang-araw-araw na paglilingkod sa Panginoon. Nagkakatipon na sila sa isang lugar upang magpalakasan, magpuri, magbahagi ng salita ng Panginoon. Ganun na po ang ginawa ng mga nakarinig, nakakita ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Kung babasahin po natin ito sa mga gawa at sa mga nakarinig ng katotohanan, mga ginigiliw, nakarinig ang patungkol sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Meron siyang sinabi dito na yung mga bantay, yung mga bantay na nakakita ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Ang sinabi niya dito, ang una nilang nakita, yung anghel na puting-puti ang kanyang damit. Napakaputi ang kanyang damit. Kaya't nung nakita nila ang mga ang anghel ng ating Panginoong Hesukristo, siya, sila ay bumagsak, natumba sila kasi hindi nila kayang tignan, hindi nila kaya ang presensya ng ating Panginoon, mga ginigiliw. Kahit anong nangyari, mga ginigiliw, nung paalis na sana ang mga taong ito dahil nagbigay ng uh, instruction ang anghel ng ating Panginoong Hesukristo na pupuntahan niya sila sa uh, uh, anong lugar yung pupuntahan nila? Galilea. Puntahan nila ako sa Galilea. Ngunit sinalubong sila ng ating Panginoong Hesukristo. Sinalubong niya ang mga lingkod na ito, yung mga babae ito, na ito na nakakita ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. So sa pagkabagsak ng mga bantay na ito, ibig sabihin, mga ginigiliw, nakita nila, narinig nila, nakita nila ang presensya ng ating Panginoon, nakita nila ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Nakita nila, nakita nila, narinig nila yung conversation nila, mga ginigiliw. Kaya't anong nangyari, mga ginigiliw? Meron siyang sinabi, kung maggwagwardya ka kasi sa mga ganito na, na pagkakataon, pag dinala ka sa isang lugar na meron kang babantayan, lalong-lalo na kung ikaw ay militar, military, ang pinakamababa na bilang ng uh, magbabantay sa isang, meron kang binabantayan na medyo uh, may problema, no? Na, na alam niyo ang pinakababang uh, uh, bilang nila, pito, one team. So ibig sabihin, Maraming mga bantay ang nakakita, military or uh, gwardiya ng templo, temple soldiers, mga ginigiliw, o Roman soldiers. Marami, pito, pito ang pinakamababa. Hindi ko alam kung pito nga talaga or mas higit pa. Kasi ang bilin kasi ng mga mga pari, no, yung mga head priest, uh, pabantayan natin, baka sabihin nila na inagaw nila ang bangkay ng Jesus na yan, sabi nila. Baka aagawin nila uh, at sasabihin nila na siya ay muling nabuhay. Yun ang sinabi nila. So, kung ang mga ang mga Sanhedrin kasi, ito yung parang pinakamataas na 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 gobyerno ng uh, mga Israelita noong unang panahon ng mga Hudyo. So, hindi lang pito, marami ang nakakita, mga ginigiliw. Kaya dito, ang ginawa ng mga bantay na ito, mga ginigiliw, pumunta sila sa mga pari. Pumunta sila at ibinalita nila ang nakita nila. Alangan naman na magsisinungaling sila, eh totoo yung nakita nila. Nakita namin, nakita namin yung isang anghel. Nakita namin ang Kristo na ipinako sa krus. Nakadamit ng puting-puti. Lumalabas ang kalwalhatian sa kanya. Di ba? Pero, nasaan kaya yung ilan? So, ibig sabihin, hindi lahat pumunta sa mga Pariseo. Hindi lahat pumunta sila doon para magsumbong, iparating yung nakita nila na muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Naniniwala ako dito, basahin natin ah. Matthew twenty-eight eleven. Pagkali, pagkaalis ng mga babae, pumunta sa lungsod ang, ang ilan. Pumunta sa lungsod ang ilan. So, hindi lahat ng mga gwardiya, pumunta sila sa Pariseo. Pumunta sa lungsod ang ilan sa mga kawal na magbabantay, nagbabantay sa libingan at isinalaysay sa mga punong pari ang buong pangyayari. Isinalaysay nila. Kaya anong nangyari? So ibig sabihin, hindi lang iisang pari ang nakarinig ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi lang si Caiaphas. Kasi alam mo yan, maraming grupo yan. Pag-uusapan nila yan.
Do you think na sa mga nakarinig na yon ng muling pagkabuhay, kahit ikaw ay pinakamasamang tao nung unang panahon, ikaw ay isang pare na puro patay ang, ang iniisip mo? Wala kayang conviction sa puso mo? Totoo nga na siya ang muling pagkabuhay. Siguro pag nagmi-meeting na sila, nagkaroon na sila ng pagtitipon, totoo nga na ang taong ito na nagsasabing siya ang Kristo ng Diyos. Yung mga ayaw na lang tumanggap dun, pride na lang. Pride. Pride na lang ang ayaw kumilala, tumanggap ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Kaya sa isang pagtitipon, hindi lahat ng pagtitipon na yon, umaayon sila sa kung ikaw ay nagbigay ng isang opinion. Supposed to be, hindi lahat umaayon sila. Pero yung iba, nakikiayon na lang sila dahil natatakot sila sa'yo dahil ikaw ang head. Wala na silang magawa kasi ikaw ang, ang pinakapuno eh. Pero naniniwala ko sa pagkarinig ng mga taong ito ang muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo sa pagtitipon na yon, naniniwala ko na meron at meron na convict na bago ang buhay niya na isang Pariseo. Ang isa na dito na nabago ang buhay, si Nicodemus. Naniniwala rin ako kay Gamaliel na naging guro ni, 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 ni Pablo, naging guro ni, na naging guro nila ng mga ito, na naniniwala ko na siya ay sumampalataya at naniniwala rin na ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang tagapagligtas, mga kinikilig. Nasaan yung ilan? Hindi lahat pumunta. Nasaan pumunta yung ilan? So ibig sabihin, sabihin na lang natin tatlo ang pumunta sa mga Pariseo, sa mga pare, yung apat, kasi gawin na lang natin pito, one team. Yung apat, umuwi sila sa kanilang pamilya. So kung narinig mo yung katotohanan, narinig mo, nakita mo yung muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, anong gagawin mo? Luluhod ka. Diba? Nakita ko, nakita namin, ng mata namin, na yung Kristo na ipinako nila sa cross, nabuhay. Yun ang, yun ang ibinigay sa atin na ministeryo, mga ginigiliw, yung iparating natin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo sa ating pamilya, sa ating mga anak. Diba? Sa ating mga anak, sa ating pamilya, sa ating asawa. Kaya iyon ang pinakamagandang aral na dapat taglayin ng bawat isa sa atin. Yung ipakilala po natin ang ating Panginoong Hesukristo sa mga anak natin at sa pamilya natin.
Dahil yon ang magandang balita. Walang magandang balita. Alam nyo, walang New Testament, wala yung uh, Matthew, Mark, Luke, John letters. Wala ang mga ito kung hindi muling nabuhay ang ating Panginoong Kristo. Ang umiikot lang sana is from Genesis up to Malachi lang. Malachi is the last part of the Bible sa Old Testament, di ba? Malachi. Genesis to Malachi lang. Pero dahil may muling pagkabuhay, meron yung magandang balita, meron yung gospel, meron yung letter of Paul, meron yung last part of the Bible, Ecclesiastes, ah, meron yung ah, pahayag, di ba? Revelation. Yun ang ibig sabihin ng magandang balita. Ang magandang balita ay ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Di ba? Kaya nga, alam nyo, ah, may narinig ako kanina na isang video. Kung ikaw, no, kung nasa iyo ang presensya ng Panginoon, nagdedebosyon ka, ibinibigay mo ang oras mo sa paglilingkod, pagdedebosyon sa ating Panginoon, pagdedebosyon sa Kanyang salita, mga ginigiliw. Even the king, kahit yung pinakamatapang na hari, they can be influenced. Pwede silang maimpluwensyahan. Pwede nilang, ka, nilang sambahin ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Di ba? Ano ang ginawa ng, uh, alam niyo yung kwento ng tatlong magkakaibigan? Ba yung tatlong Israelita na ito? Uh, si uh, Meshach, Shadrach at Abednego. Di ba? Si Meshach, Shadrach at Abednego. Nung nakita ng hari yung pananampalataya ng tatlong kabataan na ito, nung inilagay sila sa pugon, mga ginigiliw, yung hari na ito, na pinakamatapang na hari na si uh, Nebuchadnezzar, sinamba niya ang Diyos. Maraming nabago ang buhay, marami ang naimpluwensyahan ng buhay. Nung nakita nila yung pananampalataya ng tatlong ito na matapang, ipinakita nila ang kanilang paglilingkod, pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Diba? Oo, pati pamilya susunod yan. Diba? Lahat, magulang mo, kapatid mo, sa loob ng tahanan mo, susunod sila. Oo. Susunod sila sa Diyos na pinaglilingkuran mo. Pero marami ang nakikipagdebate sa salita ng Panginoon, but in the household, hindi sila magkakasundo.
May, may Romano, may Aglipayano, may I N C, may Christian. Walang kaayusan. Di ba? So ibig sabihin, kung ikaw na Kristiyano, hindi ka nag-iilaw, may problema sa'yo. Di ba? Kung hindi ka nag-iilaw, ibig sabihin, pundido yung ilaw mo. Wala sa'yo ang salita. Wala sa'yo ang salita. Mga ginigiliw. Opo. Yung mga anak ko nga eh. Oo, normal lang sa isang magulang na magalit. Di ba? Normal lang. Sana, itong pinagpre-pray ko sa mga anak ko na hindi sila nagba- magbabago. Hindi sila magbabago sa edad nilang yan. Alam nyo, nung high school ako, uh, nagsimula nung first year high school, hanggang nagkaroon na ako ng asawa, hindi na ako umuwi sa bahay na, hindi, yung, hindi na ako namalagi sa bahay. Hindi na ako umuwi sa bahay namin noon. Ayaw ko kasi magulo. Nag-stay ako sa mga barkada ko. Doon ako sa mga barkada ko hanggang pinabayaan na ako ng aking ama. Yung mga magulang ko, uwi lang ako. Kuha lang ako ng damit ko. Doon ako nag-stay, nakikikain sa kanila. Until such time na, alam niyo, nung high school ako, dalawang ulit akong uh, hindi nagpatuloy sa pag-aaral. Dalawang ulit. Kaya nga, yung mga classmate ko ngayon, tatlo ang nagkle-claim na classmate ko ngayon. Tatlo sila. Akala nila nagkakas... Pero hindi. Ma- mga half sem na na, nakala- kalahating taon na, nag-i-stop na naman ako. Kaya tatlong beses, hanggang sa awa ng Panginoon, nakapag-graduate pa rin ako. No? Yun po, mga ginigiliw. Diba? Kaya, nung narinig natin, nakita natin, dapat mag-ilaw tayo sa loob ng bahay. Oo, mag-ilaw tayo. Kaya I hope na yung mga anak ko na ito, yung mga nakatira sa bahay at sa lahat ng aming bahay, alam nyo na, na ang mga yan. Kaya nga, yung mga bahay na yan, hindi namin ipinahintulot noon na ginawang inuman yan. Kahit may mga, may mga anniversary dito, may mga anniversary noon, hindi namin pinahintulot na may magiinuman dyan. Hindi. Hindi po. Oo, kasi banal yan. Banal. Opo. Di ba? Kaya yung mga anak ko na yan, uh, I pray na paglaki ng mga yan, hindi sila magbabago. Sa ganyan na edad, first year high school ako, naninigarilyo na ako, umiinom na ako ng alak, drug addict na ako, nalulong na ako sa droga nung high school ako. Oo. Kasi walang pakialam ang magulang. Walang kaayusan sa pamilya. Di ba?
Oo, muntik akong namatay noon. Para na akong bangkay dahil grabe na yung, yung kwan. Kasi gusto ko nang mamatay noon, nung high school ako. Kasi hindi maayos yung pamilya eh. Mga ginigiliw. Opo. Kaya iba, no? Ibang-iba kung ikaw ay naglilingkod sa Panginoon. Opo. Ano, yung mga bata na yan, na, matatakot ang mga yan. Natatakot sila. Si Isaac nga eh. May marinig lang siya na mura eh. Nagsusumbong na yan. Pati si Andrea noon, bata pa yan, pag may narinig yan na nagmumura, i, ipulong da kanya me, kabsat. Opo. Ipulong da. Oo. Yun ang Kristiyano, natatakot ka na. Kasi pinalakpapalikayin natin ang mga anak natin na may pagkatakot sa Diyos. Ang problema ko lang naman sa kanila, medyo kwan sila, nakapokus lang sila kasi sa sa kwan, sa mga cellphone kung minsan, ay nagagalit pa rin ako. Salamat sa Panginoon dahil hanggang ngayon, nagpapatuloy pa rin sila sa paglilingkod sa Panginoon. Diba? Opo. Kaya dapat yung nakita natin, ulitin ko, yung nakita mo na yan, naliwanag ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Magbubunga yan ng mabubuting gawa sa loob ng iyong tahanan. Opo. Bubunga yan. Do you think na kung hindi ko nakilala ang Panginoon, baka matagal na akong patay? Oo, nasa akin lahat ang bisyo noon. Oo, nasa akin lahat ang bisyo. Oo. Yung mura ko siguro sa isang araw, pinakamababa ang dalawang daan. Pag nag-usap tayo, huli ng salita ko, may mura. Mura. Nagmumura talaga ako noon. Oo. Pero sa awa ng Panginoon, natanggal ang mga ito nung nakilala ko ang ating Panginoong Hesukristo. Nung nakita ko yung liwanag, na yung liwanag na yon, nasumpungan ko ito sa kanyang salita. Nandito po. Nandito po ang liwanag ng ating Panginoon. Kung gusto po nating magkaroon ng mapayapang pamilya, gusto nating magkaroon ng maayos, kung may mga pinagdadaanan tayong problema, mga ginigiliw, lalapit po tayo sa ating Panginoon. Basahin natin ang kanyang salita at magkakaroon po tayo ng kapayapaan sa ating buhay. Hindi po natin mata- masusumpungan ang, kayam- ang kapayapaan sa kayamanan. Oo, hindi po.
May tatlo akong sasakyan nung nagkaroon ako. Hindi ka, kwan eh, alam mo yung, alam mo, hindi ka nasisiyahan. Totoo nga yung sinabi ng Ecclesiastes. Habang tumataas yung standard of living mo, ang dami mong hinahanap. Ang dami mong hinahanap. Pero kung andyan na, parang wala na. Wala na. Parang wala nang kwenta sa'yo. Iba pa rin yung nasa presensya ka ng Panginoon. Di ba? Opo. Iba pa rin yung naglilingkod ka sa Panginoon dahil mararamdaman mo the peace that surpasses human understanding, na yung kapayapaan na ito ang magbibigay lamang ay ang ating Panginoon. Po. So I hope you are being inspired and encouraged, mga ginigiliw. Tayo po ay tumayo at manalangin.